Dating police officer na may bondage fetish naaresto para sa double homicide. Isang dating police officer sa Milwaukee, Wisconsin ang naaresto bilang prime suspect sa imbestigasyon ng isang double murder. Si Steven Zelich ang nag-retire mula sa West Allis, Wisconsin Police noong 2001. Siya ay nagtatrabaho bilang isang licensed security guard. Siya rin ay may website kung saan nagbibigay siya ng libreng legal advice. Mahilig rin siya sa mga bondage at S&M na websites. Ayon sa mga imbestigador, isa sa mga S&M sites na ito ang nag-connect kay Zelich sa 37-year-old na si Laura Simonson mula sa Minnesota. Inireport siyang nawawala ng kanyang pamilya noong November 2013 na panahon rin ng pagkikita nila ni Zelich. June 5, 2014, isang Wisconsin DOT worker ang ginugupit ang damo sa tabi ng kalsada sa Geneva na nasa gitna ng Chicago at Milwaukee. Nakita niya ang dalawang abandoned suitcase at tinawag niya ang pulis. Pagdating ng pulis, natagpuan nila ang dalawang katawan sa loob ng dalawang suitcase. Isa sa kanila si Laura Simonson. Ang isa ay hindi pa nakikilala pero umaasa ang pulis na magkakaroon ng lead sa pamamagitan ng isang sketch. Nagdagsaan ang mga pulis sa apartment ni Zelich sa West Allis kung saan inalis na nila ang iilang mga kagamitan. Sangkot na ngayon sa kasong ito ang mga autoridad ng Minnesota na gustong malaman kung isa o dalawang babae ang napatay sa kanilang estado.